Yan mga boss. Simbahan dito sa di City, sa Katedral. ya Pakita natin mga boss. Ikot tayo. Yan. Laki mga boss. Oh. Yan. Pakita natin mga boss. Ng simbahan dito sa Lipa City. Siya po sa simbahan na pinaka naghihimala dito sa Batangas. Yan mga boss. Ah, pakalaki mga boss. Okay. Ya lima bos. Laki lima bos. Aw, oh, laki no. Wow. Laki. Ano ang prasimbahan mga po? po sa pag-aalay ng Petisyon ni Atty. Victoria A. Alam, Nagbimas M. Hernandez and Family Mayra Angelo Perez, Linda Ana, Robert John Lantin Sales, Danlina Akusa, Jacqueline Ucheles, Doctor Luz Elvar and Bor, Esamir and Family, Joy and John, Sekia and Family, Benji and

Simon Ventura Corporation, Julie and family, Rex Oilan, and Edita Del Rosario, Bernardina, Hain and family, Mr. and Mrs. Henry and Vilene and family, para sa pagawa ng Armando Laki, Vince Gabriel Ulan. Mayra Angelic Mere. Carlito Pecatoste. yeah, mga boss, ang simbahan ng Lipa City. Yeah. Ramon Lipa City. Pecatoste. Ay boss. Yeah. Simbahan ng Lipa Wow. Laki mga boss. Laki. Gracias. Uh -oh.